Man ba yan?
Te!
Ano yan? Bigas? Ha? Tayo mo tuloy. You know, alak oh. Basta may alak, may balak. Ano gagawin mo dyan, Bang? E, testing mo yung may gata ka?
Na?
Ay, masarap yung may gata. Tapos may kokwa. Tapos meron taga sa amin yan, masarap magluto. Di ba mga boss? Masarap magluto sila niyan. Tang, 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 tang. Tang, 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 tang. May sokal ka? Kala may ginagamit sa amin yan eh. Tapos inano, niluluto yan. Tapos, pag malagkit niya, nalagyan ng gata. Oo nga, ang sarap.
Ano niluluto?
Nag-YouTube ka? Testing mo no, kahit mga ano lang piraso.
Na ano, anong gagawin ko?
Sarap. Ang gagawin mo dyan, ba't ganyan yan?
Wala ka na dun. Mamaya na.
Baka naman di ka marunong, binibilog yan, may kokwa yan.
Bibilugin ko, may kukwa.
Mm, sarap yan. Oo nga.
Bibilugin nga lang, piprito ko lang yan.
Parang wala eh. Parang isang singkwenta lang.
Prito lang yan.
Kaya natin ha. Hmm. Hmm. Wala kami, isa lang singkwenta to. Hmm. I wanna die. Sa si Boogie, lumayas yung piste na yun. Sabi nung, kaedad niya pala yung isang lalaki dito. Suman na ang gawin mo ata dyan, Bing. Masarap yung ano, be. Pinipigaan namin yan. Tapos lulutuin. Ay, hindi pala niluluto yan. Niluluto ba yun? Nakalimutan ko eh. Sa, ano yun, magaling na yung luto si Nay Maria, magaling magluto dyan. Pila yan. Alas diyes pa lang. Ubos na kaagad yung ano.
Ano nilalagay, nilalagay sa dahon?
Oo, lagi sa dahon ng saging. Sarap niyan. May idol pag nagawa, mahaba na. Tama na. Next time uli, bye-bye you!